Papa, teacher na ako. Papa, ako'y teacher na. Kita mo ba uniporme ko? Bagay ba? Sa pagsulat ng tulang ukol sa'yo'y hindi madalian. Ang kataga ay di ko pa nasisimulan, pero mga luha ko'y dumadagayday. Yung tila ang sakit ay parang kahapon lang, di ko batid kung ang paghilom ay kailan. Subalit nais kong iparinig sa madla ang laman ng puso't isip. Bagamat sa tulang malaya ako'y nakakapahiwatig. Sa pagdalaw ko sa iyo habang ako'y naka-uniporme, gusto kong maging masaya bagamat pangarap natin natupad na. Pero sa bawat ngiti ko taglay sa loob ay luha. Bagamat alam kong ang tunay ay hindi mo na makikita. Ramdam ko na ikaw ay masaya bagamat ang iyong pagsusumikap ay nagbunga. Sa bawat tagumpay ramdam ko'y laging may kulang. Di mabatid ang kadahilanan pero alam kong kahit kailan hinding-hindi ka mapapalitan. Sa bawat araw na pinagsisikapan kong ngumiti, sa mata ng lahat lagi kong taglay ang lakas. Malimit lang nakikita ng aking kalungkutan, ngunit batid kong ang pagsuko ay hindi makadahilanan. Isasaisip ko lagi mga bilin mong noong ikaw ay nasa harapan, at isasabuhay ang alaala at pagsusumikap mo habang ako'y sa buhay ay patuloy na naglalakbay. Naway kami ay laging gabayan sapagkat habang tumatagal, buhay na wala kay naging mas mahirap. Naway lagi mong ang Diyos ay kausapin na kami dito sa mundo'y patatagin. Bagamat katawan mo'y di man kasama namin, pero ang lakas mo'y aming aangkinin. Nang sa gayo'y mga pangarap ay patuloy nating tutuparin, kahit pa saan man tayo ipadpad ng hangin.